Magandang hapon guys. Ito, grabe ang lakas ng hangin ngayon guys, oh. Nagsasayaw-sayaw yung mga dahon, oh. Ayan, at ilalakad daw yung mga aso. So tingnan natin kung kayang palakarin ni Mayra. Ayan, ginagana. <laughs> Makukulit kasi yung aso ko. Ito, saglit lang po. Ayan. Anong nangyari? Nakalmot ka. Isa-isa lang kasi. Isa-isa lang. May <laughs> Kinamot. Nakalmot ka. Ito naman isa, si Mon. Pasaway, oh. Oh. Ay, Mon. Ay, nainggit siya guys eh.
Hindi kasi si Cookie tsaka si Moon lalabas.
Si Cookie at saka si Mon. Baka mag-away.
Hindi na, pag sila lang dalawa, hindi na nag-aaway.
Okay, oh sige.
Pag-usapan sila tatlo.
Kaya mong hawakan? Sabay? <laughs> Guys, kaya daw hawakan. Ang lalaking aso niya, no?
Kaso lang.
Oh, nakalmot ka na. Ay, lagyan mo alcohol. <laughs> Ay, nako. Ayan, oh, kita mo si Mon. Gustong gusto niya. Lolo, ang iyak ni mo, grabe. Ano ba yan? Amon, ano? <laughs> Wala, tuwan-tuwa, oh. Ay, tuwan-tuwa, oh. Ay, tuwan-tuwa si Cookie ko, oh. Ayan, guys, oh, tuwan-tuwa si Cookie, oh. Ay, tuwan-tuwa. Ay, tuwan-tuwa. Kasi lalabas siya. Hmm. Mamaya na kayong dalawa. Huli na kayo. <laughs> Ay, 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 na. Wala, ano ba yan? Ay, <laughs> sobra! Sobrang ingay, guys. Pasensya na at nagtawanan. At <laughs> grabe, nainggit. Gusto nila lahat sila. Ayan. Oh, sabi, ang dalawa pa. Oh. Grabe si Mon makatuwa. <laughs> Kala mo. Ay, ano ba yan? So guys, uh, babalikan ko kayo at ulit na po. <laughs> Tay, tay. Lakas kasi ng hangin. Ah, dito natin naabangan si Kuan, si yung aso. Ah, hindi ko alam kung saan lalabas. Kung sa malaking gate doon o dito, o dito. Tingnan natin guys. O kung doon lalabas. Ay, kung doon. Kaya kung doon. Ah, uh, yan, te, nilalagyan lang ng harness yung dalawa. Gusto nila sabay-sabay <laughs> inilalabas. Kaso, yun nga, baka Mag-away-away sila, mahirapan po yun naghihila. Kasi malalaki po yun eh. Eh lalo na si Mon, malakas po humila yan dahil kuwan po siya, Siberian Husky. Uh, malakas silang humila. At ultimong bike nga yan eh, hinihila. So, abangan natin guys kung saan dadaan sila. Ayan na, oh, ito, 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 <laughs> ito na. Ayan na guys, lalabas na. At mm, mahirap talaga pagdikitan <laughs> yung dalawa. Sa isa na guys, may mga sinampay. Ayun oh. At sab kaya mo ba, Mayra? Baka hatakin ka yan. Ayun, pinasok. Yan na lang muna si Mon. Oo, mahirap talaga. Ayan. Safe na ba yan? Sa kayo ikot. <laughs> Ayun, ando sila iikot sa kwan. Bye-bye, Mon! <laughs> Ayan, kita niyo naman guys. So, talagang napapatakbo si Myra. At ganun talaga, mga Siberian Husky. Oo, asa na? Ang bilis ah. <laughs> Ay, di, dito sa may damuhan. So, ayun. At yun, ang daming bisitang mga manlalaro dito. Dito sila naglalaro kasi half court dito. Ayun na, ayun na si Mon, oh. Ayun na. Bye-bye, Mon! <laughs> Sa kaya iikot yan. Mamaya abangan natin guys. At abangan ko dito. So, standby lang po. Ito guys, hindi na ako sumama. Mabilis maglakad si Mon. Halos tumakbo. At mula doon, uh, iikot yan guys dito. Paikot lang sa oval. Then, dito sa kabila uli lalabas yan. Yan. Diyan lalabas yan. Umikot lang sila. So, ayun. <laughs> Ang ganda ng sikat ng araw ngayon guys. Oh, tingnan nyo. Ayan guys, oh. At saka grabe. Ang sarap ng hangin, oh. Ayan, oh. Pa, palubog ng araw guys. Pero kita nyo naman guys, oh, yung avocado namin, eh, nabubulaklak to. Pero sa lakas ng hangin ay wala, nangangalaglag yung mga uh, bulaklak niya. So, yan, oh, talagang mararamdaman nyo guys, oh, lakas, oh. Ganito dito, sariwa ang hangin, yan. Oh, kasi uh, dito rin dadaan yung kuan, yung sasakyan. So, ayan, at asa na? Wala na ako naririnig ng mga tahol ng mga aso. Doon lang sa may kanto. So, wow, asa na kaya si Mon? Kaya, abang-abangan natin guys. Ako guys sa kinaupuan ko kasi may music doon. Baka makapiright tayo. So, ito na, ito na. Anak mo na si Mon, no?
Ay, ayan na guys, oh. Oh, ayan na, ayan na. Oh, ayan si J, <laughs> si J. Ayan na. Ayan na. Oy, anak ng aso. Ay, <laughs> anak ng aso. Ayan na, ayan na guys, kita nyo. Oh. Ayun tayo, yung tenga. Oh. Oh, huwag mong ididikit sa sasakyan, baka ihian. So, ilang round yan? Ilang ikot? Isa lang? Isang ikot? Ha? Isa pa? So, ayun guys, uh, isang round pa raw. May music kasi, baka makaka-copyright tayo. Hanggang dito na lang po. Uh, magandang hapon po ulit sa inyo. Isang round pa raw yung ikot nila. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po.